Grabe guys, may kinainan kaming murang food tripan dito sa Leveriza Street, Corner G. Reyes, dito sa Pasay City. Tabing kalsada lang sila guys, malapit sa highway. Eto nga pala ang twenty mil. Paano ko nga ba nasabi na twenty mil? Kasi sampung piso lang yung fried rice nila at sampung piso lang din ang mga ulam nila tulad ng lumpiang Shanghai, pritong talong, pritong isda, dalawang klase ng longganisa, may gulay din sila tulad ng adobong kangkong, ginataang kalabasa, sisig tofu, may burger steak din at iba't ibang klase ng ham, may hotdog at footlong, skinless longganisa, asado meatballs, sweet and sour meatballs, sopas, pansit canton, fried chicken. Lahat yan sampung piso lang, pwera lang sa pritong tilapia na thirty pesos ang isa. O diba, ang mumura lang ng mga pagkain nila dito, kaya talagang tinatao sila. Swak to sa mga taong nagtitipid. Ah boss, magkano tong ano nyo? Fried rice nyo?
Sampu lang, boss.
O, sampung piso. Sige po, isang fried rice po.
Isang fried rice, boss.
Bali boss, yung mga ulam nyo dito, sampung piso lahat to.
Sampu lang ang boss. Meron tayo thirty, boss, tilapia, kaso ubos na.
Ay, tilapia. Oh, sayang.
Oo, panalo kasi yung boss.
Ah, bali dito siya, ano.
Mm.
Boss, anong tawag dito, boss?
Ah, ito boss, ah, as asado meatball.
Asado meatballs ito po.
Ah, sweet and sour.
Ah, ito po, asado meatballs po. Ayun, asado meatballs. sampung piso lang din yan.
Sampu lang ang boss.
Ayun, tapos isang ham po, boss.
Isang ham.
Ayun, ham. Tapos, boss, ah, chicken, boss, chicken.
Sakto, bagong luto, boss.
Uy, bago luto. sampung piso lang din yan, boss.
Sampu lang ang boss.
Tsaka, boss, ah, burger, burger steak.
Burger steak.
Ayun, oh. Tapos, last bossing. Ah, gulay tayo, gulay.
Gulay.
Ano, ano yan, boss?
Gravy, boss.
Ah, gravy para sa burger.
Oo. Parang kompletong burger steak talaga.
Uy, sarap nyo, no? Ito sa gulay nyo, boss, ten pesos lang din.
ten pesos lang din yan, boss.
Ayan, boss, isang gulay, boss, para healthy lifestyle tayo.
Okay, boss. <laughs> Para balance.
<laughs> Ayan, no? Balance, balance.
Mm.
You know? Oh, sarap niyan. Oh, may sabaw pa. Wow. Bali, boss, magkano lahat yan, boss?
Bali, one, two, three, four, five, six. sixty lang to, boss.
sixty pesos, no? Grabe, sixty pesos, guys. Ang dami ng ulam. Okay, boss, salamat po, boss.
Thank you, boss.
Yung sarap na ito. Nandito nga pala kami sa may twenty mil, no? Paano nga ba nasabi na twenty mil? Kasi ito, guys, sampung piso lang yung fried rice, sampung piso lang yung mga ulam dito.
Sampung piso lang yan, pare.
Kaya nga twenty mil eh, di ba?
Uy.
twenty mil.
Sa halagang twenty pesos pare ko, makakabudol ka na.
Halagang twenty pesos, pare ko, busog ka na dito. Tsaka ano, dito lang pala, dito lang pala to sa may Pasay City, Barangay thirty-eight, sa may Leveriza Street, Corner G. Reyes.
Yun, oh.
Bossing, anong oras po kayo nag-open?
Bali, ano, boss? four hanggang one.
Mau, boss. Oo, alas kwatro ng hapon sila nag-open hanggang sa maubos yon. Pare ko, tara, tikman na natin. Siyempre, nag-order din tayo dito ng kangkong, no? Ayan. Para balance, pare. sampung piso lang yan. Hmm. Sarap ng pagkaluto. Hmm. Sarap ng pagkaluto na dito sa may kangkong, guys. Hmm. Hmm. One down. Burger steak. Hmm.
Mmm.
Malas, malasado.
Malasado. Malasado meatballs. Malasado meatballs. Ano?
Ano?
Wow. Mmm. Ito yung pampinali ko guys, oh. ten pesos lang tong kanilang fried chicken.
ten pesos lang din yan, oh.
Ang mura pare.
Ang mura talaga.
Mm. Crispy check. Mm.
Mm.
Bago luto.
Bagong luto yan, ha.
Sarap nito. Mm. Bossing, unlimited water din kayo? Oo, boss. Unlimited water din sila. Pare ko, pwede yung ano, unlimited water.
Lagay mo, lagay mo.
Salamat yan, naka-vlog.
<laughs>
<laughs> Lalagyan kita.
Hoy, holy water.
<laughs> Holy water to, pare ko. Oh.
Salamat yan, naka-video.
Unlimited holy water, pare.
Tayo magkano, pare, masipag ako eh.
Panalo?